Ayan na, bagong huli. Bagong huli naming inahin. Buntis na to siguro mga dalawang buwan. Kaya lang na medyo namayat bagya.
Palagay ko nga, kasi malakas iinom eh. Malakas uminom. Yung magpuno, nagagalit.
Mamayat bagya. Bumayat siya mga kachika. Alam niyo kung bakit na-scatter po yung may-ari na re. Napapabayaan. Ayun, nabenta naman, nabili naman ng Boss Roger ko. Ngayon naman, may nakakakursunada na ulit. Kasi ano, gandang mamuklo ah. Mukhang ito'y pag nagkaanak magatas. Babae yan. Babae. Gusto raw pong ing palitan ni Abay kay Butchokoy. Kaso hindi pumayag yung Boss Roger ko. Hindi pumayag.
Pinala ko si Marlon lang sasabi no, saka si Michael.
<laughs>
Nilulukong tao. Seryoso.
Ayan, siningkawan na. Pwede nang ipanakate. Pwede na ipakanakate. Galing kasi mga kachika, ginatasan kaya medyo pumayat. Hmm. Bagong huli lang namin. Asip-sip ang laman. Puro buto ang natira.
Kaya ng tao yan, di mahila, kain ng kain.
<laughs> Pero matakaw siya, mabilis tumaba yan. Ayun, at nakuha na po. May nagkakursunada na dahil buntis yan. Tataba yan. Napalit na po si babae namin.
Sabihin niya ka kukuha.
Ayan na ang nakakapalit ng inahin nating payat.
Papalitin mo na.
Hmm. Hmm. Dumalaga. Dumalaga.
Bigay mo na yung two fifty ni Jan Jan.
Palitan. Yung sima si Boss Roger. Yung sima pa kasi medyo payatin yung kanyang inahin na nabili. Ay nakursunadahan naman ng may-ari ng dumalaga. Kaya palitan. Nag-sima si Boss Roger. Nagkasundo na sila. Ay, kinuha na.
Oh, siya po, sa mula kanina.
Ayan ang nakapalit na ating bagong huli.
Kaya namin pre, pag nakarami kayo dalawang buwan yan. Eh, eh, maririnig ko.
Dumalaga.
Eh, eh. Sabagay ng talo. Malaki pa yun!
Mm, ayan na. Bye-bye, kuya. Palitan sila. Tapos nag-isima si Boss Roger. Humahab. Mm, yan. Aba! Sumahabol! Mahabol doon sa amo. Ilagay mo sa puno. Ah, madali yung ating kubo.